Naririto na naman po tayo sa isa na namang kwento mula sa Sementadong Kalsada. Kung magugustuhan nyo ang ating kwento ngayon, huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share at mag-notify para sa mga bagong kwento. Atin na pong simulan. Sa barangay sa sementadong kalsada, sa tabi ng isang puno ng mangga, nakatira si Maria kasama ang kanyang lola. Mahirap ang kanilang buhay. Kahit na masaya sila sa simpleng pamumuhay, alam ni Maria na kailangan niyang magtrabaho upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. "Mamang, alis na po ako. Babalik po ako mamaya," sabi ni Maria habang kumakaway sa kanyang lola. "Ingat ka anak, balik ka kaagad ha," sabi ng matanda habang hinahaplos ang ulo ni Maria. Sa kabila ng kahirapan, masipag si Maria. Bawat araw, bago pa man sumiklab ang liwanag, ay naglalakad na siya sa mga karatig bayan upang magtinda ng kakanin.
Bibingka, puto, palitaw.
Sa kabila ng hirap, hindi siya nawawalan ng pag-asa.
Bibingka, puto, palitaw.
Sa bawat hagupit ng buhay, patuloy siyang lumalaban. Isang dekada na tayong nagtsatsaga, Lola, pero hindi ako magsasawa. Ipaglalaban ko ang pangarap natin, mariing sabi ni Maria habang kinakalabit ang kanyang lola na nakaupo sa bangko sa labas ng kanilang bahay. Salamat sa iyong sipag, anak. Alam kong magtatagumpay ka, sagot ni Lola. Puno ng pag-asa ang kanyang mga mata. Taon ang lumipas at naging mas matagumpay si Maria sa kanyang mga gawain.
Bili na kayo mga suki.
Naging isang maliit na negosyante na nga ito.
Bili na kayo mga suki.
At sa kanyang sipag at tiyaga, unti-unting umunlad ang kanilang buhay. Maria, hindi ko maipaliwanag kung gaano ako natutuwa sa iyong tagumpay. Isa kang tunay na inspirasyon sa ating komunidad, sabi ni Mang Pedro, isang matandang kaibigan na malapit sa kanilang pamilya. Salamat po, Mang Pedro. Hindi ko ito magagawa kung hindi sa tulong at gabay ng Diyos at ni Lola, tugon ni Maria, puno ng pasasalamat sa kanyang puso. Ngunit isang araw, biglang nagkasakit at pumanaw na nga ang kanyang lola. Labis ang lungkot at pighati ni Maria. Nawalan siya ng natitira niyang minamahal na pamilya. Ngunit sa kabila ng pagdadalamhati, nagpatuloy si Maria sa kanyang buhay. Naalala ang mga aral at masasayang alaala na iniwan sa kanya ng kanyang lola. Mahal na mahal kita, Lola. Salamat sa lahat, mariing sabi ni Maria habang nakatingin sa larawan ng kanyang lola.
Mahal na mahal din kita, anak. Patuloy kang magtatagumpay at lagi kang magpapakabait. Sagot ng kanyang lola na tila nagpapahiwatig mula sa kanyang kaluluwa. Sa huli, sa tulong ng kanyang sipag at tiyaga, nagtagumpay si Maria at patuloy na nagbibigay liwanag sa buhay ng marami. Matapos ang lahat ng pagsubok, natagpuan niya ang tunay na kaligayahan at tagumpay sa kabila ng mga pagsubok na dumating sa kanyang buhay. At dito na po natatapos ang ating kwento ngayon. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para po sa panibagong mga kwento mula sa Sementadong Kalsada.